Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin for today ay tungkol sa Pinoy counterpart ng Bigfoot. Ito ay mas kilala sa tawag na Amomongo. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na maligo na siya sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang Amomongo, isang maalamat na nilalang sa Pilipinas, ay madalas na inilarawan bilang isang nakakatakot, mabalahibo at malaunggoy na nilalang na naninirahan sa malayo at masukal na kagubatan ng bansa. Bagamat walang konkretong siyentipikong patunay ng pag-iiral nito, ang mga kwento ng pakikipagtagpo sa Amomongo ay patuloy na ipinapasa sa mga henerasyon na lumikha ng isang walang hanggang misteryo. Isang sikat na kwento tungkol sa Amomongo ay nangyari sa isang liblib na lugar ng Negros Occidental. Inilarawan ito ng mga residenteng nakakita bilang isang mabalahibong puting unggoy na may mahaba, matutulis na kuko at may taas na 5 talampakan at 4 na pulgada. Iniulat ng Sunstar Bacolod noong June 16, 2008 na dalawang lalaki ang inatake ng Amomongo, gayon din ang iba pang mga hayop sa bayan ng La Castellana sa Negros Occidental. Sinabi nina Salvador Aguilar at Elias Galvez sa pulisya na inatake sila ng mabangis na unggoy sa magkahiwalay na pagkakataon. Ipinakita nila sa mga otoridad ang mga gasgas sa kanilang muka, likod at kamay. Ilang kapitbahay din daw ang nakakita ng unggoy na umatake sa mga alagang hayop. Ayon naman sa La Castellana Mayor na si Alberto Nicor, Amomongo is not a witch or aswang, but a wild animal. Ayon sa kanila, hindi malayong manirahan ang mga Amomongo sa Sagang, kung isaalang-alang na ang lugar ay nasa paanan ng Mount Canlaon. Idinagdag niya na ang hayop ay maaaring nagdurusa sa gutom.
Ito ang isang posibilidad dahil walang makain ngayon sa bundok. O baka ang Amomongo na tirahan ay inistorbo ng mga tao, kaya ito ay tumakbo ng ligaw, sabi ni Nicor. Sa mga kwentong ito, ang Amomongo ay madalas na inilalarawan bilang isang espiritu ng tagapag-alaga ng kagubatan. At ang pag-istorbo sa tirahan nito ay maaaring humantong sa kasawian o panganib. Dahil dito, may umiiral na paniniwala sa Negros Occidental, tulad ng ibang bahagi sa Pilipinas, na mahalaga na tratuhin ang natural na mundo ng may paggalang at pangangalaga upang maiwasan ang anumang mga potensyal na engkwentro o negatibong kahihinatnan na nauugnay sa Amomongo. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.